Kami po ay nagkaroon ng Metro Manila Council meeting at um, isa po sa tinalakay ay yung pong proposal ni Mayor Zamora na magkaroon ng resolution ang Metro Manila Council regarding po doon sa mga nakadangle na wire, yung parang tinatawag po natin na spaghetti wire, kung saan po ang mga salasalabat na wires ay nagko-cause ng pagbagsak ng mga poste at nagiging daan po ng apoy sa para magpalaki at magpakalat ng mabilis ng sunog. Na noong isang araw, may bumagsak na naman pong poste. Uh, dahil po kung makikita nyo, talagang salasalabat yung wires. At yan po ay nagdudulot ng traffic kasi imagine niyo mo, wala makadaan dahil yung wires na isang bumagsak na poste ay nakaharang po sa daan. At syempre po, hindi natin masabi na baka may kuryente rin po ito para hindi na po umabot sa pagkawala ng buhay. Um, dalawa po yung insidente na yan last week lamang. May isa rin pong tumumbang poste naman uh, dahil din po sa bigat ng wire.